Maingay. So, isisingit ko lang, no, kung uuwi kayo sa mga galing ng Maynila or ibang parte, basta tatawid kayo ng San Juanico Bridge, huwag kayo magdadala ng mga gamit na mga fragile, mga ganyan. Babasagin, masisira, kasi ibabagsak-bagsak siya. Nakita ko kung paano siya i-ano, hindi sila nag-handle with care. Hindi naman nila dinadahan-dahan. Hindi naman nila alam kung anong laman ng ano, ng mga karton, ng mga bag, ng mga ano, tinatransfer nilang gamit. So, para ma-aware na rin kayo na huwag kayo magdadala ng mga gamit na ano, or wag na kayong mag-uwi ng mga ano, ayun nga. Ingay yung harapan ko.
Ay, dili ni, wala siya nagadala kay di man siya nagasuka. Sama na? Tapos na ano siya basurahan. Ako maghimo og basurahan, be. Kung dili mo kamo og basurahan, ako magila og bantay lang mo ha. Himo og basurahan ko sarili na
Nawala, wala ko.
Gawa ko ng basurahan para yes.
Okay na ba ang San Juanico Bridge? As of now, 27, June 27. Wala akong balita. So, nagtanong sila kasi nga, umuwi ako ng Leyte, no? So, tatawid kami ng San Juanico Bridge. So, yung nagtanong sa akin sa Facebook, <laughs> dito ako sumagot sa YouTube. Pero na-upload ko to sa Facebook. Hindi ko alam yung situation, condition, yung kalagayan, or anong nangyari. Basta hindi ko alam kung ano ng sitwasyon ngayon ng San Juanico Bridge. Pero kasi nung pag-uwi namin, hindi pa siya okay. Nung 15 lang yun, itong June. So, ganun pa rin ang setup. Yung mga galing sa Maynila na bus, hindi makakatawid. So, ang ginawa nila, Pag nandun ka na sa San Juanico Bridge, bababa kayo sa bus na sinakyan nyo, and then tatransfer kayo sa mga van or L3. Basta mga maliliit lang na sasakyan. Ayun, tapos pati rin yung mga gamit nyo. Ang mahirap doon, pag meron kayong mga importanteng gamit, babagsak-bagsak yun. Mamutla ako. Basta, tatransfer lahat, pati kayo. Abala, as in malaking abala. Abala talaga siya. Doble pagod ka na nga sa biyahe, no? Tapos, pagod ka pa sa pag-aantay mo dun sa sasakyan nyo. Kasi hindi siya agad-agad pagdating nyo doon sa San Juanico Bridge, ibibiyahe na kayo agad. Ang mangyayari doon, aantayin pa yung galing like dito sa Davao. Kasi swap kayo ng sasakyan ng bus. Swap kayo niyan. So, ang galing dito sa tawid, like sa Davao, mga ganyan, Ormoc. Yung mga galing sa Ormoc, yun din ang isasakay ng mga van papunta ng kabila. So, isa-swap lang siya. So, as of now, hindi ko alam kung ano sitwasyon ng San Juanico Bridge. Yung may nagtanong sa akin kasi nga nakita nila umuwi ako ng Leyte. Noon pa yun nung 15 or nung 10. Yun. Or ng first week ng June. Yun yung situation doon. Sitwasyon. Situation. Situation pinagsasabi ko. Ayun. Hindi ko lang alam ngayon kung anong nangyayari. Doble pagod talaga. Kaya pakita ko sa inyo yung clips nung nandun kami. Nag-aantay kami ng sasakyan namin. Ang tagal, dumating kami doon. Imbis na maaga ako makakauwi ng bahay, makakarating ng bahay. Nagpasalamat ako kasi maaga ako makakarating. So, nakarating kami ng bahay. 10 na ata ng gabi. Nakarating kami doon sa San Juanico Bridge. Maaga pa, mga 2:30 lang ata. Pero nasundo kami ng van, 6 na. Oh, saan ka dyan, no? Pagod mo. Yun, tapos, mabilis sana. Kaya lang, yung mga bus, wala namang problema. Mabilis sana. Yun nga lang abala talaga. Hindi ko alam nangyari. Hindi talaga ano, ano problema. Basta yun na yun. <laughs> Ikapoy nagmaayo. Ha? Meron dyan? Iba yung sa atin? Oh, yan na yun. Tara. Buang ang style lang.